Oo. Doon ko sa ilalagay sa U-box ito. Dali lang.
Kasya doon?
Oo, isisipol ko lang ito.
Ayan, oh. Dito kami guys sa palengke. Ayan, tala.
Hindi na iba.
Bakit?
Ay, dadalhin ko doon sa kasi sa U-box niyo.
Ako na doon. Kasya doon. Ah, okay. Magandang umaga mga ka-people. Ayan guys, galing po kami ng palengke. Kami po ay bumili ng aming kakailanganin na lulutuin sa bukid dahil nga po hindi pa po tapos yung aming trabaho sa bukid. Ayan, kami po ay bumili at andito na nga kami guys dito sa bukid. Ito po yung place ng aking in-laws. Mapapansin nyo guys, napakaganda po ng panahon. Sana guys ay dire-diretso yan guys kasi may time po na maganda yung panahon tapos ay uulan bigla-bigla. Ayan guys, andito na tayo.
Yan ang sinasabi ko.
Ay, di nga niya
Yan ang sinasabi ko sa papa eh.
Ay, inagahan na nga daw na lang nila.
Dapat sila kasi ang nag-ano.
Ay, di ngayon, nakausap na. Nakausap na.
Dumating nga yung dalawa daw ni Uncle Ikong at ni.
At ito na nga guys, andito na nga po kami sa bahay ng aming in-laws. Naabutan namin guys, kumakain na po yung magtatrabaho kasi po ang bilin namin kahapon kay na mama na kapag medyo na late na po kami ay sila na po muna ang bahalang magpakain dun sa mga tauhan na dumating. Kasi nga guys, dumaan pa nga kami ng palengke yon. So ayun guys, kaya napansin nyo pagpasok namin dito. Aba, pagdating pala namin dito ay may kumakain sa labas. Ayan guys, prepare na po kami lani ng aming gagawin sa kusina. Kami lamang po ay naghubad ng aming mga jacket. At yan na nga guys si Kuya. Ay, yan po ang tawag yan ay ang alam ko ay kuliglig. Ayan, para madurog po yung lupa na tatamnan. Kasi nga guys, ngayong araw po na ito ay magpapatanim po si Lani ng binunot na palay. Yung pinakita ko po sa kanyang vlog nung kailan po. So ayan guys yung gagamitin nila. Pupunta na po yan doon sa bukid nila Lani para po bumasag ng mga lupa. Ayan. Ayan guys, andito na kami. Yung mga magtatrabaho guys, kumain na po sila ng agahan, pinakain na ng mama. Mamaya-maya kami ang magpe-prepare ng pagkain naman namin. Mamipitas uli kami ni Lani ng gulay. Gulay is life. Sayang kasi yung mga gulay dun sa likod. Masisira po. Pero mamayang patanghalian magluluto kami.
Kaya mamitas na tayo.
Pakain uli. Ayan si Mr. Guys. Ito ay piniprepare niya. Tubig ng magtatrabaho. Ayan. Busy. Good morning people. Andito tayo sa likod ng bahay nila mama. Mamimitas kami nila ng gulay. Kasi kahapon di kami nakapaggulay dahil may ulam naman. Isayang guys yung mga gulay dito.
Ayan. May patrabaho po uli ngayon dito. Day 2 ng patrabaho nila Boy at saka nila Lani. Pero kami guys, may patrabaho din kami. Dalawang tao yung aming tao doon sa magpapatabas si Mister. Magpapagamas daw. O, ayan guys yung gulayan dito.
Alas 7 na ang bugan ni Bibi.
Ito, ito nyo guys, oh. Yan, oh, yan. Pitas-pitas tayo guys ng sitaw po dito at ng iba pa. Nanghihinayang kami guys ni Lani dun sa mga gulay-gulay na ito. Kaya kapag nandito po kami, sinasamantala namin guys na pitasin yung mga bunga-bunga ng mga ano dito, sitaw ng kung ano-ano pa. Kasi guys, kapag sina mama at papa lang dito, ayun, parang wala po silang panahon para mamitas at magluto din. So ayan, para healthy din guys yung ating katawan. Kasi maganda yan guys sa katawan, yung laging gulay sa araw-araw. Kami naman guys ni Lani ay hindi kami nananawa sa ano, pag-ulam-ulam ng gulay. Parang nasanay na kami guys na ano, na laging gulay yung kinakain naming inuulam. Parang pampalakas talaga ng katawan ba. Ayan, pitas po tayo. At doon guys, oh. Ayan. Nagpapaantraktor din si Boy kasi magpapatalok po sila mamaya. Talok. Diyan.
Maraming sitaw dito sa loob eh.
Ah, maraming sitaw? Dito guys ay ano pa lang, mga 6:47 dito ng umaga. Sabi namin ni Lani, manguha na kami kasi mamaya-maya po ay mainit na. Ito pala yung mahabang sitaw, oh. Ayan. Yan, guys. Aga ng panan. Nalbos sitaw is life. Ha? Nagulangan na, no?
Sana, hindi na nahabol. Magulang na rin talaga. Magulang na rin talaga. Sayang.
Ayan guys, okra naman po yung ating pipitasin. Pinipili na lang din namin guys yung mga okra na pwede pa kasi yung iba guys ay ano ba, hindi na siya pwede, matigas na po siya, hindi na siya pwedeng ulamin. So ayan guys, may napipitas pa rin naman po kami. So ayan, favorite, isa din yan guys sa favorite namin ni Lani, okra.
Daming bunga ang siya niyo ah.
Oo. Sarap yan, gulay. Gulay is life.
Oh, masarap ang paulam ni Madam ah.
Masarap talaga yan.
Mamaya ni Madam.
<laughs> Oh.
Ay, ba?
Ayan na nga guys yung mga magtatrabahong magtatalok nila Lani sa kanilang bukid. So ayan, nakikipagbiruan si kuya na yun guys ay isa pong mangyan. Yung mga mangyan po dito guys, mababait, marunong silang makipaghalubilo. Sabi niya ay masarap daw po yung pinipitas namin. Sabi namin ni Lani ay oo. So ayan guys, dire-diretso lang po guys yung aming pamimitas dito at mamaya-maya guys babalik na po kami sa kusina para po magluto. Tapos ang kamuti na natin, tapos imalunggay. Ayan, healthy healthy.
Pawisan.
Ha?
Pawisan.
Ibang variety pala ito lan, oh. Tingnan nyo guys, oh, nagba-violet-violet. Ayan siya, oh. Ayan. Ah, mayroong ano, ay, mayroong ano, <laughs> mayroong, ano yun? Kulisap na nalipad, mga gat siya. Ayan. Ang gaganda din ng talbos ng ano, sitaw. Ano, ah, okay. Guys, ang malunggay. Super, ano. Kaso, dahan-dahan tayo. Magabon po kasi dito. Ay, doon tayo sa labas kukuha. Ayun na guys, yung magtatalok nila Buwit at saka si Rani. Yung iba naghahakot na ng punla. Ayan yung magtatalok. Tapos yung iba guys, naghahan traktor, nagsusuyod. Tapos yung iba naman ay naghahakot ng punla. Doon sa dulo. Yan, doon yung punlaan eh. Yan. Naghahakot sila dyan ng punla. Ayan. Ayan guys, nagtatalok na yung mga tauhan nila Lani. Talok. Si Kalilong pala, ito yung kalabaw niya. Magsusuyod po yan. Anong gagawin mo, Kalilong? Suyod?
Hindi, maghakot.
Maghahakot ka?
Oo, hula.
Ayun nga, walang punla dun eh.
Ungay.
Walang mga punla.
Para yung dalawang ano, hindi abala.
Kaya nga, kasi wala silang maitanim. Wala pang punla dun sa, ano eh, tinatalokan nila eh.
Ay, hindi agad sinabi kahapon ni Buwit.
Ayun nga, ngayon na laang naanuhan. Yan si Kalilong. Ayun guys, kukuha kami ng kalamansi. Papasok kami dyan.
Saan tayo papasok dyan?
Ito oh. Dito. Asan na yung ating lagayan lan? Ng ano?
Ah, nilagay ko na doon sa loob.
Ah, sige, patong ko lang muna din eh. Wala na kasing mapitas na kalamansi. Maliliit na. Nakakawit na. O doon tayo. Mababa.
Sobrang malak-malak.
Ayan oh. For the hirap. Bago makakuha na ng kalamansi. Wala na makuha ang kalamansi. Ay, sige, idiin ko. Idiin ko.
Ang aking leggings pa na may puro butas-butas na ito.
Oh. Idiin mo pa.
Doon ka, wala doon sa side binan tayo. Mataas eh. Hindi katulad doon, oo.
Mataas. Hinahanap namin guys yung pintuan dito. Kinaka-gate. Ayun naman pala.
Oo, ito pala ang main entrance.
Yan palang main entrance. Diyos ko po, pinahirapan kami. Ito sana yung sisirain namin guys eh. Nako, tapos makaalpas ang mga pato, no, Lan?
Oo, mahihirap.
Patay tayo. Manguhuli tayo ng wala sa oras. Diyos ko po, maputik.
Ay, ang ating Pabagong baras pa naman itong kinuha kong tinila.
Ayun nga. Ang kalamansi nasa likod lang eh.
Chat ko siya rin.
Doon, malalaki. Ayan guys. Oh, mahirapan ngayon guys sa pag ano ng kalamansi. Naubusan. Ayan. Tingnan natin dun sa ilalim. Pagtsatsagaan na din. Itong mga ganito oh.
Pero guys, malalaki.
Malalaki sa ilalim.
Oo.
Ayan, nakatago. Ang alam ko doon eh, sa dulo lan. Ay, ito oh, ang laki, tamo.
Ano ito ang dami?
Ayan oh. Sa bahay wala na din kalamansi. Ayun oh, kita mo yon? Yan. Suot ka.
For the suot.
Ilagay mo natin dito sa ano, bubong. Ops, ops, ops. Huwag kayong gugulong.
Ay, gugulong talaga yan.
Wala kasi tayong lalagyan. Ilagay mo na pala doon, Marie.
Ay, maputik. Wala akong
Ops! <laughs> Maglalaro pa yata tayo dito. <laughs> Ayan. Pato o tahimik. Ano, makukuha mo?
Oo naman, sanay sa bukal eh.
Ayan, sige.
Anong gagawin?
Sana yan sa bukal, guys. Ano?
For the suot, for the gapa.
For the, ayun, ayun, sa dulong-dulo lang. Ang dami. Sige, <laughs> kunin mo. Ikaw na manguha. Kita mo, galan. Ito, oh. Yun, yun, yun. Sa dulong yun. Ayun, oh. Yun.
Oo, yan oh.
Yan.
Karin bila ang putik oh.
Aka na yung, ano. Ako tiga kuha. Kailangan din kasi natin yan pag nagmiki gisado tayo. For the suot.
Ito, lalaki oh.
Yan, ang lalaki. Sabi ko sa'yo eh. Abot mo sa akin.
Hindi na lang may nakatagong ganito, guys.
Ito na lang guys yung kalamansi na nakuha namin na ano, yung medyo malalaki siya. Wala na talaga eh. Merong iba, kaso malilinggit na ba? Wala na talagang katas. Oh. Ito oh, yun, ito. Yun. Ya, yan, hawa, ya, yan.
Ito?
<laughs> Diyos ko po, Ginoo ko, sana nakasuot ng mga manang. Ayan, oh. Ito po yung nakuha namin kalamansi.
Wala na dyan oh.
Wala na. Ito, pagtsatsagaan pa. Ayan guys, papasok na po kami sa aming mahiwagang kusina. Kina mama. Oo, wala tayong lalagyan kasi, Mari.
Ay, dito oh. Ano pa bagang gagawin ko?
Yan. Ay! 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 <laughs> Hawakan mo lang ito at madumi na areta na. Okay na.
Tara. Girl Scout. Lahat na.
Girl Scout lagi <laughs> handa. Yung mga pato, manghuli na tayo. Kaso guys, ang pato kasi, mahirap kasi lutuin yan.
Oh, baka ay kayo hinabulat eh.
Bibigyan na lang namin kayo guys ng pato. Gusto nyo po ba? Ay, may itlog lang yung pato. Lalong pato, oh.
Yan guys yung
May itlog siya. Ayan.
Ayan guys, andito na kami sa loob.
Kasi yung mag-asawa. Tuloy naman, di tinanggal ang kaputi doon.
Ha?
Tuloy ang Kuya Raymond.
Saan?
Doon sa motor.
Ah.
Maano ang tuhod ng Kuya Raymond, tuloy baluktot.
Ayan. So ito guys yung gulay po namin na napitas ni Lani pagkadami-dami. Mukha na kaming kambing ni Lani. Ayan.
Ano ko na, sila ayo na.
Tapos, kami guys mamayang tanghalian kasi mayroon kaming ano, pakakainin. Magigisa po kami ng upo na may karne. Ito naman, miki gisado para sa hapon. Magmimiki gisado kami. Ang partner po pala ng pangtanghalian ng upo na ginisa ay yung, ano, yung kahapon na sinaing namin ni Lani. Yan, sinaing na isda. Yan. Sarap na yan guys. Dahil nandito na tayo sa bukid tuloy. Sa ating mahiwagang kusina, kami ay magpe-prepare na guys ng aming agahan kasi nakakain na guys yung mga magtatrabaho. Kami naman ang hindi pa. Prepare kami ng aming uulamin. Tapos po lang guys magluto na rin magluto. Bulang lang. Ayan o. Oh. Ayan, mamaya kakain na po kami. Ayan guys, bulang lang lang po yan. Ayan oh, fresh na fresh. Tingnan nyo guys ang sabaw oh. Nag-green green. Ayan. Ayan. Kain tayo.
Merienda daw.
Ha?
Mamaya pa.
Ang aga pa ah!
Hindi,
Mamaya pa!
Bigyan mo na para ganun din eh. Ibigay mo na. Ito kasi ang mayor na kumuha ng tao, kaya alam niya.
Mangan tayo guys. Ayun si Kalilong. Hi ka muna Kalilong. Tapos lang kumain. <laughs> Ay nako buhay. Gulay is life. Ayan guys ah. Gulay. Ito guys yung okra. Bagoong. At dito na nga po guys ay ngayon ay patanghalian na. Kaya ito kumakain na po yung aming mga magtatrabaho ng patanghalian. Kung ano po yung niluto namin kanina, yung upo na ginisa with partner ay yung tawag doon, yung tambahol guys na sinaing, yun po yung paulam namin sa kanila. Ayan guys, si Muningning.
Ayan, tumatanggap din pala guys ng pera yan. Si ano, si Roning. Yan po yung pusa, ang kwento po ng pusa na yan. Si Region ay napulot lang po yan sa kalsada dito po sa bukid. Ayan, baby pa po yan nung napulot ni Rayon. Tapos, dinala dito sa aking in-law. So, ayan guys, napalaki na nila mama at papa. So, mataba siya guys. Hello people! At dahil hapon na dito, nahagard na kami guys. Pag-aasikaso ng mga ano, tao, mga nagtrabaho.
Piling ko hili ang mga pes.
Kami naman po ngayon ay magluluto ng aming merienda. Gisado. Ayan. Walang kamatayang gisado. <laughs> Ayan si Nani, oh. Oh, diba? Luluto kami guys ng merienda namin.
Aming merienda.
Sa hapon.
Luto ni Maring Venus.
Namin guys. <laughs> Ito guys, oh.
For the pagoda na.
Pagoda na guys, maghapon kami.
Mantika, mantika.
Nakikita nyo lang guys yung aming mga mukha or ano, na parang walang ginawa. Marami po kaming ginawa. Behind the scene. Siyempre, for the ngiti-ngiti na lang palagi.
True.
Ayan. Kaya na tayo. Ayan, guys. Pag kumakain po kami ng gisado, nilalagyan namin ng ano, yung itong toyo, kalamansi, sili, at saka ng ano ba? Ah, garlic. Yan, lalagyan dito.
Ako may bibili pa.
Tansya-tansya lang.
Pero sinabi ko.
Yan.
Ito lang.
Masarap ba? Sarap. <laughs> Masarap. Kain tayo. At kami nga po pala ay uuwi na. Hindi ko na po naibalag po lahat-lahat ng pangyayari dito sa bukid. Ayan guys, medyo ginabi na po kami ng pag-uwi. Ayan guys, andito na kami sa bahay. Nagpapahinga na po kami. For the pagod guys talaga ang buong maghapon. Ayan. Thank you so much guys sa inyong panonood. Bukas po uli. Bye-bye na say. Bye-bye. Bye-bye.